Assalamualaikum everyone. How are you? Tayo magkain ng ulam namin ay adobo. Oh. Yes. Oh, kain na tayo. Hmm. Tapos may lettuce pa tayo. Oh, 'di ba? Perfect. Hmm quality. Sarap! Perfect. Hello. Hmm. Masarap, baby. Mmm, nice. Ante kayo na top. Tapos yung kanin, no? Sa sobrang sarap ng adobo, no? Sarap, no? Mmm. 小菜。